Hello, kamusta na kayo? Grabe. Ilang araw na din akong hindi nakakapag-upload ng mga reels about uh, tutorials or any reaction videos.
Okay.
Kagigising ko lang po ngayon. Um, bali, hindi muna ako nag, nagtinda. Pero may tin- meron ho kami paninda ngayon. Bali, asawa ko kasi nagtinda ngayon. Hindi siya bumiyahe dahil gawa ng marami pang kaming isda.
Okay.
So, medyo, uh, yun, ah, baga na mahaba-haba ba yung tulog ko. Pasensya na dito sa buhok ko. Kasi as in katatayo ko lang talaga. Kagigising ko lang. O, ayan pa yung bunso ko. Kaya kamusta sa inyong lahat? Alam ko yung meron ng mga ibang kasabayan ko na content creator na halos hindi ko na talaga nadadalaw talaga. Pasensya na po kasi bihira ko na lang din na mahawakan na tong cellphone ko.
Okay.
Dahil nga sobrang busy na nga po ako sa pagtitinda. Tinda.
Okay.
Kumbaga sa reels, is reels dito sa cellphone. Ito naman, ito yung real, real talaga na totoo. Sana naiintindihan po sana ng mga iba kong uh, kapwa content creator na kung yun dati ang halos visible at madalas nyo akong nakikita dyan sa inyong mga bahay na nag, nag, nagre-react or nagko-comment ng inyong mga videos at reels. Ngayon, may talagang as in wala talaga akong mapuntahan at mabalikan. Kaya pasensya na po kayo mga mare ko. Alam ko yung iba ho na dyan talagang nagtatampo na rin din dahil wala na ho ako halos madalaw. Kaya kinuha ko na rin dito yung pagkakataon ngayon. Sabi ko pagising na pagising ko, ito muna agad talaga yung gagawin ko. Total, wala pa naman ako sa tindahan. Pupunta pa rin naman ako mamaya doon sa tindahan. Kaya sabi ko ito muna yung gagawin ko, yung makapagawa ako ng video. May manood man sa akin o hindi, wala, okay lang din naman po. Try natin sumilip sa third floor. May mga sinampay pala. Ooh. Diba? <clears throat> Ito yung tanim namin, malunggay. Ito, <laughs> ito, kapito. Binili namin to sa Baguio. Maliit lang dati yan. Mga ganito lang siguro kababa. Mga hanggang tiyan ko ata yung laki niya. Ngayon oh, halos kasintangkad ko na siya. Hmm. May mga tanim pala dito mga kalabasa. Ang dami mga tanim ng kalabasa dito. Ayan siya. Ganito po itsura ng third floor namin. Ako, nagkalat na dito yung aso. Hindi ko na ipapamakalat talaga oh. Ayan oh. Ito yung dragon fruit.
Isa lang yung bunga nakikita ko. Ang dami na nakaraan yan. Ayun, ganyan po yung tsura dito sa taas namin sa third floor. Yung part na yun doon, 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 medyo malabo, ano. I-zoom natin. Hindi siya makita. Masyadong maulap. Yung part na yan doon, medyo maulap. Wala na din nang makita. Ay, balik ko na lang. Ano yan? Uh, yan na yung part ng ano, Ortigas. Ortigas na yan. Yung part na yan. Tapos, dito man sa kabila, pag umikot ka. Oo. Tapos dito naman sa kabila, andito na may maaraw. Maulap talaga. Hindi niyo makikita tuloy. Kita sana yung mga bundok. Yung sinusum, sinusum ko banda doon, ano na yan, yung part na yan, pag sinilip nyo yan, yan ay papuntang Binangonan. Yung mga bundok na yan, papuntang Binangonan. Kasi sa pag, pag gumanong ka naman, pa-Antipolo naman siya. Ganon. Ganon dito sa, ano, ito yung lugar namin dito sa Taytay. Kumbaga parang pinagigitnaan siya dito ng, na may access na papuntang syudad, tapos may access papuntang probinsya. <laughs> Pa-probinsya, ganun. Yan. Pag mga ano na, December, nililinisan ko na yan dito. Kasi kapag uh, New Year, yan, dito lang kami sa taas. Inaayos ko. Sa ngayon kasi napabayaan na dito sa taas kasi bihira na lang din kami umakyat lahat. Maganda dito <laughs> magkape, lalo na pag yung hindi talaga sobrang init. Kasi nga, ano, third floor, nasa taas ka. Sarap dito magkape. Pero pag ano na yung patanghali na, anak ko, sobrang init na dito. Tsaka masarap dito pag December kasi di ba malamig yung panahon pag December. Tsaka syempre sarap din ng ano yung yung nakikita mo yung ganyang view. Alam mo naman ako, chill-chill, may yung mga chill-chill, mga ganyan, mga overlooking, mga ganyan. Halika na, baba na tayo. Baba tayo, dahan. Wait lang. Punta tayo doon sa tindahan. Kuha ko ng ano, <coughs> i-almusal ko. Meron pala ako dito nabili na ano, na ukay-ukay kahapon. twenty pesos ang isa. Binilang ko nga yung ano, yung anak ko na dalawa lalaki kasi ang hilig nila doon sa long sleeve. Ewan ko ano ba nakain nila na long sleeve siya, in, in naman dito sa Pilipinas. Eh gaya kasi nila yung ano, yung gaya nila yung mga pormahan ng mga K-pop, K-pop, di naman sila K-pop. Pero di naman pangit naman yung mga anak ko, kumbaga bagay naman din sa kanila. Ito, twenty pesos yan, oh. Yan, twenty pesos lang isa. Binilhan ko sila tig-isa, magkapatid. Ayan.
Gusto ko sila yung long sleeve. Pero bagay naman sa kanila. Kasi yun nga lang sabi ko, ano ba yan? Ba't kayo nag-long sleeve? Ang init-init naman dito. Wala naman tayo sa Korea. Nagpipiling K-pop, K-pop sila. Papabuo ko tong hundreds. Bali two thousand to. Linggo ngayon eh. Mga pera ng mga taong binabayad. Buo. May mga one thousand five hundred ganun. Ayan, dito na ako sa Talipapa. Hatid lang. Malapit lang naman kasi itong tindahan namin. Bahay. Malapit lang siya. Yan naman ang itsura ng kalsada. Pag hindi baha, oh, ganyan.
Okay.
Ganyan siya. Ayun yung pwesto namin. Ayun, nakikita niyo mayroong bumibiling dalawang tao. Yun. Tawid tayo. Tawid tayo. Miming! Ayan. Sambakol. Uy. May tsamba. Magkano to? Magkano? Buuhan, eight. Buti sa amin, bibili mo ganyan kalaki. <laughs> Ay, sa bagay, meron akong bumibili ganyan kalaki. sixty. Oh. Ay, ang sarap ng kain. Oh, tingin ko muna for today's video. Busy siya. ten pesos lang siya. Ayan. Ayan siya. Palab. May palabok, may maha, may suman, may may toge. Palabok. Ayan yung toge. Kamais. Magkano ba lahat? Dalawang spaghetti, dalawang palabok, tas dalawang nilagang itlog. Tapos, ano, five pieces niyan. Ayan yung ating mga napamili. Almusal, kain tayo. Dito na ako, yan oh, nagising. Basta talaga umalis ako sa tabi niyan. Nagiging mababaw ang tulog. Oh, irritable pa. Oh. Nabili natin kanina. Inisa-isa ko na para makita ninyo. Ito yung palabok. Ito yung lumpiang toge. Tapos spaghetti, tsaka yung nilagang itlog. Para dun yan sa baby ko. Hindi ko lang alam kung meron din sa ibang bansa. Pag yung ganun na pagising mo sa umaga, pag gusto mong bumili ng almusal, ayan, may mabibili kang ganyan, tingi-tingi, worth ten pesos. Hindi ko lang alam kung meron din ganun sa ibang lugar. Eh, pero alam niyo naman po dito sa Pilipinas, kahit saan ka magpunta, talagang in demand yung ganyan na bibili ka na lang ng almusal, kumbaga instant na lang, di ba? Hindi ka na magluluto, lalo na doon sa mga nagmamadali talaga. At saka yung mga papasok sa school na maaga-maaga, ayan. Ito muna yung toge, tikman. Ito, ito siya. Mm.
Hindi na ako kumuha ng suka, ang sa baba, pero okay na rin. Sarap para sa kanin. Sa mga nagtatrabaho, pwede na sila bumili ito, ulam na, di ba? Mm. Mm. Ito naman yung ano, yung palabok. Gusto ko yung ganito palabok, yung maninipis yung ano, yung noodles. Yan. Ay! Parang wala akong kalamansi ah. Sarap yan pag may kalamansi. Yan, yan po siya. Pare, yan. Na, masarap yan pag may kalamansi yan. Tapos paresa mo ng inilagang itlog. Wow na wow na, di ba? O, di ba? Yan. Tayo mga mare ko. Ito, kakain na naman, no? Wala naman akong ginawa kundi kumain ng kumain. Ayan, no? Mm-hmm. Mm, walang kalamansi. Mm. In fairness, kahit walang kalamansi, pak na pak. Mm, egg. Mm, mm. Ito naman yung spaghetti. Hindi na ako kumuha ng bagong plato. Ganun din naman eh. Diyan naman din ako kumain. Ayan. Ayan yung spaghetti. Di ba? Dami ko almusal. Mm, no, spaghetti pababa. Pababa ng pababa. Ayan naman po yung itsura ng ating spaghetti. Mm. Ayan, panay lamon ako. Kaya yan, tumataba tuloy ako eh. Mm, ayan o. Mm. Mm. Okay lang. Okay lang. Di matamis, di ba alat? Tama lang. Tsaka yung ano niya, tignan mo yung itsura niya, oh. Yung sauce ba parang kumapit na kumapit ng husto sa ano. Tsaka feeling ko parang ginamitan to ng ano, atsuete. Kasi yung kulay niya, oh. Yan, ganun na routine ko. Pag wala akong trabaho at nasa bahay lang, yan talaga yung may oras talaga ako para makapag-video, makapag-isip kung ano pwede kong i-content. Compare dun sa pag nagtitinda ako talagang, kasi pag nagtitinda, nag-focus talaga ako. Kumbaga, wala na, wala na akong time. Hmm, ayaw na kumain. Wala na akong time. Kasi syempre pagdating mo dito, pagod ka na, magpapahinga ka na. Eh, anong oras na nagsisimula sa Talipapa pagbukas? six A M. Dapat nga at least five A M bukas ka na. Tapos anong oras kami nagsasara, nagsasara? twelve ng tanghali. O, biruin mo yun, ganun kahaba yung oras sa umaga sa pagtitinda. Tapos pagtungtong ng alas tres, pupunta na naman ko ng tindahan hanggang eight na yun. Kaya kumbaga parang wala na akong time gumawa ng content na uh, ibang topic. Kaya yung sinasamantala ko na, yun yung mismong uh, yung kina-content ko na yun nandun sa tindahan ako. Grabe naman tong labi ko dito, pulang-pula. Grabe naman tong makapilter. Ba yan, edit nga natin. Yan, inedit ko na, ganun pa rin. Pipilter talaga ako. Oy, nagpipilter talaga ako. Kasi kahit pa parang gusto ko naman maging presentable naman yung itsura ko naman sa camera, no?
At saka wala ako dito mga makeup makeup. At wala rin akong time para maganyan-ganyan. Filter, pag ganyan mo na lang, oo, okay na, medyo maayos na yung tsura mo. Di ba? May iba kasi nagpi-filter dyan, Diyos ko. O A na. Ang pangit ang kala mo yung, kala mo yung pisngi, kala mo sinapak, sobrang pula. Huwag masyadong ganun. Yung tama lang yung pag-filter mo lang, di ba? <laughs> Masama ng ugali. No? Eh, totoo naman eh. So, hanggang dito na lang mga mare ko. At gusto ko rin po magpasalamat to sa mga aking solid na follower, lalo na yung mga top fan badge dyan. Thank you, thank you sa inyong suporta. At humingi na din po ako ng pasensya at hindi ko kayo agad nababalikan sa inyong mga bahay. Uh, lalo na yung mga kapwa content creator ko nakasabayan since three K followers ako hanggang ngayon ay nandiyan pa sila. Alam niyo po kung sino-sino po kayo. Sana ay maunawaan ninyo ang aking kalagayan kung bakit hindi na ho ako nakakadalo sa inyo dahil busy na ho ang inyong mare sa hanap buhay, sa pagtitinda ng isda. Kasi syempre, ang aking estudyante po ay apat. So ilan ho yan ang nagbabaon. Plus, ito pang aking baby, pandiaper. Alam niyo naman yun, di ba? Yung struggle ng isang ina na yung mga gastusin dito sa bahay. So, kumbaga yun yung pinaka-source of income ko, kaya tinututukan ko po talaga kasi lahat po ng aming gastusin ay dyan po namin ho kinukuha. Kaya kung hindi po ako makakapagtinda sa loob ng isang araw, is ta wala, uh, kumbaga labas ang pera ba, uh, gastos ka lang ng gastos, walang bumabalik. Ito na mga mare, at maraming salamat po sa inyo sa pagtitiyaga, sa panonood, sa pag-share at pag-follow ho sa akin all the way hanggang mag nineteen K followers na po tayo. Thank you, thank you very much po sa inyo. At God bless po sa inyo lahat, pati sa mga kapwa content creator ko. God bless po sa inyo. Salamat po.